So yun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, kung gusto nyo ng mababang shipping fee sa Lalamove kapag ka magpapadala kayo, ituturo ko sa inyo, no, kung paano nga ba magpadala sa Lalamove kapag ka pooling. So kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. Una guys, no, pag sinabing pooling sa Lalamove, no, ito yung mga delivery na may kasabay. Ibig sabihin, hindi lang yung item mo yung i-deliver ni Lalamove rider. Meron siyang kasabay. Pwedeng kumuha ngayon si Lalamove rider ng ilang kasabay na item para i-deliver din. Kasabay ng item mo. Ayan, ibig sabihin, hindi lang item mo yung i-deliver niya within the day. Meron siyang kasabay na ibang item na i-deliver din. Bali, ganun yung ibig sabihin ng pooling. Kung hindi naman rush yung ipapadala mo at willing to wait si receiver, mas maganda na option yung pooling kasi mura siya. Ayan, at within the day din naman yung delivery. Ngayon, pumunta na tayo sa proseso kung paano nga ba mag-book sa Lalamove kapag ka pooling. So ayun guys, no, kapag ka na-open nyo na yung Lalamove app, ayan, sa part ng delivery, kapag ka magpapadala kayo, may nakalagay dyan, pick up location, ayan, click mo lang yan. Ayan, sa part na to, dito mo ngayon ilalagay yung details ng magpapadala. Kung ikaw yung magpapadala, dito mo ilalagay yung details mo. May part ng pick up location sa taas, dyan mo isa-search yung location mo, no, kung saan ka bang area. For example, example lang yung details na yan, no, para meron kayong idea. Ayan, ngayon kapag ka na-search mo na sa may bandang baba, may nakalagay dyan address details. Sa part ng floor or unit number, dyan mo ilalagay yung floor or unit number ng address mo. Ayan, or pwede ring house number. Pwede mo ring ilagay dyan yung buong address mo. Ayan. Ngayon, after nun, yung contact number. Sa part ng contact number, dapat tama at kompleto. Kasi yan yung tatawagan ng Lalamove rider kapag ka andun na siya sa pick-up location or dun sa address mo. So, dapat tama at kompleto yan. Ngayon, ang next naman, yung contact name. Sa part ng contact name, dyan mo ilalagay syempre yung pangalan mo. Yung pangalan mo magpapadala. Ayan, pwedeng kumpleto, pwedeng hindi. Pero mas maganda na kumpleto yung ilagay nyo rito, no? Complete name, para aware yung rider ng Lalamove kung sino ba talaga yung pipick upan niya. Bale, example lang tong details na to para meron kayong idea. Kapag ka na-double check nyo na yung details, pwede mo na i-click yung confirm sa baba. Ayan. Ngayon, sa part naman ng drop off location, ayan, click mo lang yan. Ayan, sa part naman na to, no, dito natin ilalagay yung details ng ating pagpapadalhan. Kung kanino ba natin ipapadala. Yung details ni receiver. Ayan. Sa part ng where to, ayan, dyan mo isa-search ngayon yung address ni receiver. Ayan, for example, Ayan, taga-Sembo siya. Bale, example lang yung details na yan para meron kayong idea. Ayan, kapag ka na-search mo na sa part ng address details, ayan, may nakalagay dyan, floor or unit number, pwede mong ilagay dyan yung buong address ni receiver. Ngayon, after nun, yung contact number. Sa part ng contact number, dapat tama at kumpleto kasi ito yung tatawagan ng Lalamove rider kapag andun na siya sa drop-off location, dun sa address ni receiver. So, mahalaga to na dapat tama at kumpleto. Ngayon, after nun, yung contact name. Ayan, example lang yung details na yan, no, para meron kayong idea. Ayan, sa contact name, pwede rin namang kumpleto, pwede rin hindi. Depende na yun dun sa katransaction nyo, no, kung willing siya ibigay yung full name niya. Ayan. Ngayon, kapag ka na-double check nyo na yung details, pwede mo na i-click yung confirm sa baba. Ayan, basta lagi mong tandaan na yung part sa taas, details ni sender. Yung sa baba naman, details ni receiver. After nun, no, sa part ng available vehicles, ayan, click mo lang yung motorcycle kapag ka motorcycle yung kailangan mo. Pwede ka rin pumili ng sedan dyan kung up to 200 kg yung ipapadala mo. Ayan, so marami kang pagpipilian. Ngayon, yung usually naman na ginagamit, motorcycle. So, click lang natin yung motorcycle. Ayan. Guys, kapag ka motorcycle, no, up to 20 kg lang siya. Kasi minsan may instances, no, na yung ibang nagpapadala, sobrang laki na nung item, no, hindi na kaya nung rider. Kaya minsan yung mga rider ng Lalamove, tinatanong nila kung ano ba ipapadala para aware sila kung sobrang laki ba yung ipapadala, kung kaya ba nilang dalhin. Ngayon, kapag ka na-click na natin yung motorcycle, sa baba nun, additional services. Pwede kayong pumili dyan ng additional services na kailangan nyo. Pwede kayong buy for me up to 2,000. Ayan. Meron siyang 50 pesos na charge. Ayan. Tapos, extra waiting time or queuing service, meron siyang 70 pesos na charge. Ayan, maa-add yung charge na yan sa total na shipping fee. Ayan, kapag ka thermal bag naman, ayan, ibig sabihin ng thermal bag, yung rider ng Lalamove meron thermal bag na paglalagyan ng item. Wala naman siyang charge. Ayan. Ngayon, since magpapadala tayo, kailangan natin ng thermal bag, click lang natin yung thermal bag. Tapos, sa may bandang baba nun, no, nakalagay dyan, see all pricing option, click nyo lang yan. Pag click nyo yun, makikita nyo kagad yung mga pricing option na pwede nating i-avail. Ngayon, may nakalagay dyan, priority. Kapag ka-priority, i-deliver agad yan ng rider ng Lalamove doon sa address ng pagpapadalhan. Kapag priority nga lang, medyo mahal. Mas mahal siya sa regular at pooling. Kapag ka-priority, dapat mas mabilis yung delivery. Ayan, kasi walang kasabay yan. Yung item mo lang yung ipapadala. Sa regular naman, ito yung usually na delivery fee ni Lalamove.
Ngayon, after ng regular, yung pooling. Sa part ng pooling, ito yung may kasabay na delivery. Pwedeng kumuha ang Lalamove rider ng kasabay na i-deliver bukod doon sa item mo. Sa pooling, ito yung mga hindi rush na delivery. Ayan, kung hindi ka nagmamadali, ito yung pwede mong i-avail kasi mura lang ang shipping fee. Ayan, kitang-kita naman natin yung matitipid natin na shipping fee. Ayan, kapag ka priority 200, kapag ka regular 154, kapag ka pooling 108 pesos lang. Ayan, so mura talaga siya. Kaya kung hindi rush yung ipapadala mo at willing to wait naman within the day yung receiver, ayan, mas maganda na pooling yung i-avail nyo. Basta kapag ka magbubook ka ng pooling, dapat aware din si receiver na pooling yung ginawa mong transaction or pooling yung ginawa mong delivery. Ayan, para alam niya na medyo matagal yung dating ng delivery kasi nga may mga kasabay. Pero best option na to kung nagtitipid si receiver ng shipping fee. Basta tandaan nyo, no, kapag pooling, meron siyang kasabay na delivery. Ayan, hindi lang yung item mo yung i-deliver ni Lalamove rider. Pwede siyang kumuha ng ilan pang delivery, ayan, kasabay ng item mo. Bali ganun kapag ka-pooling. Ngayon, click nyo lang yung pooling para sa mas mababang shipping fee. Ayan, tapos click mo lang yung next. Ngayon, kapag click mo yung next, ito ngayon yung lalabas, add more details. Sa part ng add notes to your driver, ayan, pag click nyo yan, ayan, pwede kayo ngayon maglagay dito ng instructions or notes. Ayan, pwede kayo maglagay ng landmark, ayan, sa part na to. For example, ayan, bali example lang yung details na yan, no, para meron kayong idea. Bali, naglagay ako sa part ng notes to driver ng landmark, no, para aware din si rider ng Lalamove, no, kung malapit na ba siya doon sa address ni receiver or kung tama ba yung address na pinupuntahan niya. Ayan, kaya mahalaga rin maglagay kayo ng landmark sa part ng notes to driver. Ayan, basta kung meron kayong instructions or notes, pwede nyo ilagay sa part na to, sa part ng notes to driver. Ngayon, kapag ka okay na kayo dyan, pwede mo na click yung save sa baba. Ngayon, sa part ng cash, ayan, click nyo lang yan. Ngayon, kapag click nyo yung cash, ito ngayon yung lalabas, payment method. Sa part ng cash, ayan, select who is paying. Pwede kayong mamili dyan kung sino bang magbabayad ng shipping fee. Yung magpapadala or yung pagpapadalhan. Si sender ba or si recipient. Ayan. Sa example natin na to, si recipient yung magbabayad ng shipping fee, yung pagpapadalhan natin. Kaya i-click natin yung recipient. Ngayon, kapag okay na kayo dyan, pwede nyo na i-click yung review order. Ayan. Pag click yung review order, ito ngayon yung lalabas, review and place your order. Ayan. Double check nyo muna yung details kung tama ba. Ayan. Tapos, pwede mo na i-click yung place order.
Ayan, pag click mo yung place order, ito ngayon yung lalabas. Ayan, mag-search ngayon si Lalamove ng pinakamalapit na Lalamove drivers na malapit sa area mo. Ngayon, kapag ka nakapag-search na ang Lalamove app ng rider, hihintayin nyo lang ngayon yung Lalamove rider na dumating doon sa pick-up location or doon sa address ni sender. So kapag ka dumating na ngayon si Lalamove rider doon sa pick-up location or doon sa address ni sender, ayan, ibibigay mo na ngayon yung item na ipapadala mo doon sa Lalamove rider. Bale sa ginawa natin transaction kanina, ang magbabayad ng shipping fee, si recipient. Ayan, so hindi mo na kailangan magbayad ng shipping fee. Yung pagpapadalhan mo na or si receiver yung magbabayad ng shipping fee. Ngayon, kapag ka na-pick up na yung item ni Lalamove rider, hihintayin mo na lang yon na i-deliver doon sa receiver, sa address ni receiver. Pwede mo naman matrack via Lalamove app kung nasaan na ba yung rider. Base sa experience ko, no, okay naman sa akin yung pooling, no, kasi mas nakakatipid ako sa shipping fee. Ayan, basta hindi rush yung item na ipapadala mo at willing to wait si receiver, mas magandang i-avail yung pooling. So ayun guys, no, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportahan niyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. Hanggang dito lang muna at ingat kayo palagi and peace out.